Hello guys! Welcome po ulit sa aking channel. For today's video, gagawa tayo ng isang saging na saba recipe. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at i-hit ang bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. Para sa ating mga sangkap, meron tayong 13 hinog na saging na saba, 1 cup all-purpose flour, 1/4 cup white sugar, isang itlog pero optional lang po ito, breadcrumbs, at keso or cheese. Depende po sa inyo kung ano ang gusto ninyong gamitin. Nakalimutan ko pong banggitin ang tubig. Ang una po natin gagawin ay ilalaga natin ang ating mga hinog na saba. Ilaga po natin ito sa loob ng 5 minuto or hanggang sa lumambot ang ating saba. Lagyan po natin ng tubig ang ating kaserola. Mga kalahati lang po ng ating kaserola ang tubig. At balikan po natin pagluto ng ating saba. At ayan, habang hinihintay nating maluto ang ating saba, hiwain na natin ang ating mga cheese. Kayo na po ang bahala kung gaano kalaking cheese ang gusto ninyong ilagay. Yung sukat po ng cheese na inilagay ko ay sakto lamang po sa mixture ng ating saba. Kayo na po ang bahalang magtansya sa aking pagkakahiwa. Ito na po ang ating saba. Makalipas po ang 5 minuto, okay na po ang ating nilagang saba. Babalatan ko na po ito habang mainit pa para po mas madaling durugin habang mainit pa. Gagamit po ako ng 2 tinidor pang balat para hindi po tayo mapaso. O diba? Ganito lang po kadali magbalat ng saging gamit ang tinidor. Ayan, habang nagbabalat po tayo ng ating saging na saba, shoutout po kay Rosalinda Forte Nabia from Saudi Arabia. At eto na, tapos na tayong magbalat. Ang susunod nating gagawin ay durugin na natin ang ating mga saging. At meron nga ako ditong masher. Tara at subukan natin gamitin. Maganda po siya gamitin kaya lang medyo nahirapan po tayong gamitin ang ating masher. Hindi po tayo makabuelo ng pagdiin dahil baka bumigay ang ating lamesa. Kaya mas minabuti ko pong gumamit ng tinidor pangdurog sa ating saging na saba. O diba, mas madali po para sa akin na tinidor ang gamitin. O diba, walang kahirap-hirap. At eto na nga, tapos na natin durugin ang ating mga saba. Ngayon, gagamit tayo ng isang malinis na bowl. At maglalagay na tayo dito ng plastic gloves. Salin na natin ang ating dinurog na saging. At ilagay na ang 1/4 cup white sugar. At haluin ng mabuti hanggang sa mag-combine ang ating asukal at ang saging.
At eto na nga, habang naghahalo tayo ng ating saging, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at i-hit ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. At ngayon, pwede na nating ilagay ang ating all-purpose flour. Paunti-unti lamang po ang lagay natin. Pag medyo dry na po ang ating mixture, lagyan po natin ng tubig paunti-unti hanggang sa mailagay na po natin lahat ang ating harina. Ang texture po na hinahanap natin sa ating mixture, dapat po ay nabibilog natin ang ating saging na hindi na po dumitikit sa ating mga kamay. O palad pala. Kaya tansya-tansya lang po ang paglalagay ng ating tubig para hindi po mapalambot ang ating mixture. Ito na po ang ating mixture. Hulmahin na po natin ang ating saba mixture. Gagamit po ako dito ng 1/8 cup measuring cup para pare-pareho po ang laki ng ating saba mixture. Para dire-diretso po ang ating paghuhulma, tatakalin ko na po ang ating mga mixture. Bilugin lamang po natin at palaparin ang ating saba mixture. And then, papalamanan na po natin ang ating hiniwang mga cheese. Isa lang po ang ilalagay nating palaman ha. Ilagay na po natin ang cheese at sundan lamang ang aking ginagawa. Ang hirap pong ipaliwanag isa-isa. Kaya panoorin nyo na lang po. At pagulungin na po natin sa breadcrumbs bago natin iprito. Hindi ko na nga po pala nagamit dito yung itlog dahil didikit na po ang ating breadcrumbs sa ating saba mixture. Ulitin lamang po natin ang proseso hanggang sa matapos nating ihulma ang ating saba mixture. Naghulma nga lang po pala ako dito ng 6 na piraso at magpiprito na tayo. Magpainit na po tayo ng mantika sa ating kawali. Dapat medyo marami po ang ating mantika, yung lulubog ang kalahati ng ating saba mixture. Para even po ang pagkakaluto ng ating saba. Para malaman natin kung mainit na ang mantika, maglaglag tayo ng isang butil ng breadcrumbs. Pag lumutang ito, ibig sabihin mainit na ang ating mantika. Okay, lumutang na po siya. So, ibig sabihin, pwede na nating isalang ang ating saba mixture. Lulutuin lamang po natin ito ng ilang minuto, both sides. Pag golden brown na po, pwede na po nating baliktarin ang ating saba. Ang apoy po natin dito ay medium to low heat lamang po para hindi po matusta ang ating saba. Ayan, after 1.5 minutes, babaliktarin na natin ang ating saba mixture. Kung napapansin po ninyo, hindi pa siya masyadong golden brown. Ang gagawin po natin, after 1.5 minutes, babaliktarin po ulit natin hanggang sa makuha natin ang tamang pagka-golden brown.
Ganito po ang kulay na hinahanap natin. Pwede na po natin itong ahunin. Ito na po ang ating saba with cheese filling. Excited na po akong tikman. Kaya ano pang hinihintay natin? Tingnan niyo po, oh, napakaganda ng pagkakaluto natin. Perfect. Napakaganda ng pagka-golden brown ng ating saba. Pwede po nating tuhugin ang ating mga niluto ng parang banana cue. O, diba? Ang ganda! Tara, tikman na po natin. Tingnan po natin ang loob ng ating saba. Ayan, melted na po ang ating cheese sa loob. Sakto lang po yung inilagay nating harina, hindi po siya matigas. Tikman na po natin. Malambot pa rin po ang texture ng ating niluto dahil hindi po napasobra ang ating harina. Saktong-sakto lang po. Bumagay po talaga yung cheese or yung alat ng cheese sa tamis ng ating saba. Kaya talaga naman pong masarap ang ating saba recipe na ito. O, tingnan niyo po ang cheese, natutunaw na sa gitna. 100% napakasarap ng ating recipe. Kaya ano pa pong hinihintay ninyo? Subukan na po ninyo ang ating saba recipe na ito. At kung nagustuhan po ninyo ang video recipe na ito, please don't forget to like. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please do subscribe at i-hit ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. Bye for now guys! See you next time!